Good morning mga idol. Magpapakain tayo ngayon ng umaga. Good news nga pala. Bumalik nga pala si Ivana kahapon ng hapon. Bali, papakita ko sa inyo si Ivana. Pakain tayo ngayong maaga. Para mamaya hindi na tayo magpapakain. Ipasok ko eh. So yun. Pakain tayo. Pati ito, si Reka. Papakain tayo. So yan. Aga tayo magpakain. Kasi para hindi tayo kahuli sa oras kung may pasok pa. So, pakita ko lang sa inyo si Ivana. So, yan nga pala si Ivana. Nakabalik siya ng hapon ng hapon na. Pag-uwi ko, nandito na siya. Sabi ng anak ko, higa na lang daw naman <clears throat> yung handling ng hapon. So, hindi naman ako nawala ng pag-asa. Alam ko kasi three days siya bago siya makauwi.
Ano?
Yun. So, malakas kumain. Nakabalik.
Nakauwi?
Hmm. Sabi siya makakauwi yan. Sabi, kabisado ko yan.
Gago. Gutom na gutom na.
Hmm.
Gago, nakauwi. Eh, kanina lang, kanina.
Kahapon ng hapon.
Panis. Ina kasi wala kasi whiskey ano eh.
So, ayun siya mga idol. Lakas kumain ni Ivana oh. Si Ivana nga pala yung blue bar mga idol. Ayan. Tapos si Taguro yung itim. So, pakita ko sa inyo yung sisiw niya. Ayan, so malalaki na yung sisiw niya na. Bali, isa pa lang yung nasuotan ko ng singsing mga idol. Kasi maliit pa yung isa. Pero mga ilang araw na lang, no, susuotan ko na rin ng singsing yan. Ayan.
Bali ito, may singsing siya. Uh, hindi pa natin nakikita yung kulay niya mga idol. So ayan, malakas kumain si Ivana mga idol oh. Wala naman sira yung backpack. So ayan. Wala siyang singsing mga idol, pero magaling siya. Kahit ilang araw siya na nawawala, nakakauwi naman siya. Kasi kulang lang siya kasi sa paronda. Pag napapalipad siya mga idol, ano eh, pag ihahagis ko lang siya, saka siya nakakalipad. Kasi wala pa akong paronda. Bali dalawa pa lang sila. Pero ngayon may dalawang inakay na ako. So pag nagawa ko yung kulungan, iakit ko na yung dalawang inakay.
Wala, wala naman siya ba't di siya pumasok?
Tapos dun, magkakaroon na siya ng kasama <laughs> pag lumilipad mga idol. So yan, malakas kumain oh.
Ano? Ano, susukan tayo eh.
Oh.
Eh, napakaangas.
So bali yan. Hindi ko alam kung anong kulay ng mga anak niya. <coughs> Pero itim at saka blue bar naman yung, yung pares natin. Hindi pa natin malalaman kung anong lalabas na kulay niya mga idol. So yan mga idol, update ko na lang kayo bukas. Good morning nga pala. Huwag niyo kalimutan mag-like tsaka mag-subscribe. At i-follow niyo na rin ako sa Facebook ko. Maraming maraming salamat. Goodbye. Bye-bye.